Pasok tayo sa Dunkin' Donut. Kasi yung amo ko, nagpamanicure siya. Habang naghihintay kami, nagko-coffee kami. Para hindi mainip. Dito kami sa Dunkin' Donut. Dunkin' Donut. Pili, pili. Ay.
Ayan, dalawang donut.
Wala.
Ano ba?
Wala kasi sila dong
Ay, wala. Ayun lang yung ano, ice coffee lang.
malamig. Uh. Ayaw ko. Di masarap ice coffee, matapang. Cappuccino na lang.
Ba't wala kayong ano ko ba yun? Yung cappuccino.
Ayan ba oh, yung Nutella hot chocolate
Frappe. Ha? Frappuccino lang?
ice. Ano yung twenty-two? Ano yan? Special offer?
Hmm.
Yan, ilang piraso yun?
Hindi na ano. Kailan?
Apat yata yun. Ito masarap pa. Ah, matamis naman. Ah, sige, kain ng tamis, tamis, tamis. Isa lang yung croissant niya. Ano tong croissant nila? Plain? Croissant daw gusto ni babae. Ayan yata.
Anong timula?
Cappuccino, small. At saka, ano ba itong croissant mo?
Dalawang plain lang eh.
Plain, walang cheese? Ay.
Small lang. Dalawa. Anong ano?
Ah, anong ipala? Walang palaman yan. Wala kang Nutella?
Wala. Wala tayong pang ano.
Ah. Naka-display dito yung Nutella.
Wala.
Spread the Dunkin' Nutella Joy. Tapos wala nang...
Di pwedeng lagyan ng palaman, Nutella.
Eh,
Yan maganda dito.
Available sa warehouse.
Meron silang ano dito. Baka doon sa ibang branch na.
Hmm. Parehas lang po, wala din. Isa lang po kasi warehouse namin.
Ah. Kapit, di ilang cappuccino in order mo, Ward?
dalawa.
Tatlo. Sa akin din.
Tatlo, tatlo na daw. Tatlong small.
Tatlo. Tatlong small, oh.
Ito pong isang cappuccino.
Kasi wala naman silang ano eh.
Tatlong small na cappuccino.
Anong ano ni babae ngayon?
Ayan, plain. Uh, lagyan mo na isang donut. Na ano.
Plain naman, wala nang ka ano-ano.
Eh,
Ito sana, oh. Yan, paborito ko, oh.
yung frappe meron. Wala kayong frappe dito. Doon lang sa ibang branch.
<laughs>
Ayun lang po.
Sa donut.
Na donut. Ah, uh, plain lang.
Ito, oh. Ito ang ano yan, Siberian, uh, Bavarian Peld ba yan?
Bavarian. Bavarian. Ilan yan?
Anong palaman yan? Lima.
After yung ano lang po.
Ha?
Custard. Custard.
Mm, ayan, isa.
Isa, isang Bavarian. Ilagay mo lang din isang supot na maliit.
Ano ba yung ano niyo, yung pre yung offer niyo twenty-two? Ano ba yun?
May fifty po na regular.
Ha?
Hindi na regular, twenty-two lang.
Oh.
Eh, marami yun.
Wow. So, iyan na lang isa, tsaka dito isang ano kay Madam, noti, yung croissant, plain croissant.
Isang, isang plain.
Alin po ba?
Ito, croissant.
Itong crescent na yan, ano?
Ano ba yan, oh?
Ito po. Muffin po ito.
Muffin.
Ah, si Mapin pala yan.
Muffin. Hindi niya kakainin yun. Hindi niya kakainin yung pusa niya.
<laughs> Pusa niya. <laughs> Ayan. Hiwalay-hiwalay mo kabayan na.
Hindi. Kay madam yung Bavarian tsaka yung ano, oh, kasama.
Oo.
Ano yung sa'yo?
Hindi kay Madam yung...
Ano yung sa'yo?
Ito, Bavarian sa akin. Saka kay Madam itong ano, croissant.
Crescent. Yun lang sa kanya.
Oo.
Oo.
At saka ano ba itong, ito, ito, ito. Magkano ba ito? One real?
Ewan ko. One real isa.
Ito, oh. O, kuha ka dalawa, saka dalawa dito.
Kabayan, dalawa pa nitong ano. Ito pa.
Alin po?
Itong maliit.
Dalawang glaze, glaze manchin tsaka itong Bavarian manchin.
Ano ba to?
Dalawa. Samahin na lang yan. Yung apat.
Oo. Ibigay ko kay Madam yung, uh, yung maliliit kung gusto niya. Kasi walang palaman yung ano niya eh.
Mami, mamaya na saglit lang. Hindi siya papatawag lang. Ma'am, Pwede po. Ano po kukunin dagdag?
Yung dalawang margin na glaze, dalawang Bavaria na glaze. Pagsamahin mo na, apat.
Ayan. Dito kami sa Obhor. Sa Obhor, Obhor. Dito guys, sa Obhor, guys. Kasi, guys, mag-ano tayo guys. Lagay tayo ng asukal kasi hindi matapang.
Hindi na bumalik si Ivy.
Hindi na.
Ah, hindi siya bumalik.
Na. Lagyan ko lang. Small. Dito ko sa loob ng parlor guys. Tingnan mo guys.
Hmm. Walang masyadong tao ngayon ah. Yan. Walang tao ngayon guys. Minsan puno to guys. Dito to sa butter. Yan ang mga kulay nila guys. Oh. Pili mo lang sa kulay nila. Yan ang ganda ng ano nila guys. Oh. Mm. Yan. Red. Nasaan yung kasama mo? Oo, yung lagi dyan. Ah, di off niya? Ah. Magkano dito yung ano, yung manicure lang na manicure ng ganun?
Linis lang.
Oo.
Pang paa.
Mm.
three hundred.
Mm. Ang mahal pala. <laughs> Mahal pala ng ano dito, three hundred. Doon na lang ako sa one hundred. Mm. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. God bless you all. See you the other video. Bye. God bless you all. I love you all. Mm.